Hello, good afternoon. Time naman para maglinis tayo ng kuko natin para naman at least gumanda-ganda naman. Yan. Tanggalin muna natin tong cutex tapos maglalagay tayo, mga lods. Kasi medyo matagal na habang may time tayo ngayon. Kita nyo to. Yan. Tapos papalitan natin ng medyo maganda-ganda naman. Yan yung mga kuko ng mga ano, kuko ng agila, kuko ng mga masisipag. Samahan nyo ako. Yan. <laughs> Pasensya na, pati ito. Nako-content natin, mga lods, na. Ganyan talaga ang buhay. Nasa social media tayo. <laughs> Dapat habang gumagawa tayo nito, masaya. Laging masaya lang. Happy-happy lang always. Itapon yung mga ano problema. Yan, kahit maraming problema, always think positive. Oh. Kita niyo yan. Tapos magpapalit tayo ng bagong. Ganun lang naman yun. Palit tayo ng bagong nail polish. Pagka ano nito, linisan natin yung. Bakit pa tayo pupunta sa parlor? Tayo na lang gumawa. Kaya naman natin. Nakatipid na tayo. Oh. Makakatipid tayo. Tapos, alam pa natin kung anong gusto natin at alam pa natin na malinis. Di ba? Oh. Okay, doke. Tanggalin muna natin tapos palit tayo. Lagyan natin ng ano. Ang nangyari. Ito na po. Tapos na. Pwede na. Okay, doke. Thank you for watching. Bye-bye.